Good morning guys. Yan, dito tayo ngayon sa ating Dzire. Uh, model niya is twenty, twenty twenty-two. Try naman nating mag, ano, magkabit ng uh, seat cover dito sa ating sa back seat, yung mismong sandalan niya. Kasi nagtataka ko paano siya tanggalin. Tapos na-realize ko nung tinanggal ko na tong pinakaupo niya dito sa back seat. So tanggalin na natin. Kasi dalawang clip lang naman to. Yan. Tinanggal ko na yan. Yan, dalawang clip lang yan guys. Tapos kung mapapansin nyo sa ilalim guys, may ten millimeter, apat siguro yan. one, two, three, four, at siguro na to, naka, nakahang lang to dito sa likod nito guys. So tara na, baklasin na natin. So gamit nga pala tayo ng ano, open wrench na ten millimeter din para mabaklas na natin tong apat na tornilyo dito sa back seat. Yan. Tara. Meron dito isa. Natatakloban siya ng seat belt. Yan. Tanggalin natin. Yan. Yun. Madali lang naman siyang tanggalin guys. Hindi naman siya sobrang higpit. Kasi nga ano to, um, parang suporta lang. So hindi naman need na kailangang higpitan. Then wag nating ilagay dito guys itong tornilyo kasi mahirap na magbaklas nito mga to or magugot. So lagay natin dito para safe. Yan. So tatlo pa. Ano to guys, uh, matagal ko na tong plan na ikabit yung back seat cover. Kaso hindi ko ma-figure out paano tanggalin ito. So nalaman ko kanina nung naglilinis ako, may napansin akong apat na tornilyo sa ilalim. <laughs> Kundi ko pa sinilip. Yan. Yan. So apat. Yan, para safety. Then paano ba? Siguro ano to, kung ito ay nakahang lang, so malamang baka ito ay nakahook. Try natin.
So guys, pupersahin nyo sa paitaas. Uh, hindi dapat palang hilahin kasi baka maputol yung pinaka-hook niya. So malamang baka ito ay plastic lang. So i-push lang natin pataas. Yan guys. Bali angat na siya. Konting tulak na lang, matatanggal na natin tong cover. Ah, cover itong upuan natin sa back seat. Yan. Yan, so bali guys, natanggal na siya. At ito na guys, yung upuan natanggal natin dito sa likod guys. So up, tatlo siyang hook. Yan. Kita ba? Tsaka yung kabila. Na may plastic. Yan. Tsaka tatlong pangsabit niya. Yan. Yan bali guys, naitali na natin ng maayos yung uh, ano natin cover, backseat cover dito sa ating backseat. So ikakabit na natin dito. So ibabalik natin siya dito sa kanyang pagkakahook. Yung tatlong hook and then apat na ten millimeter na tornilyo. Nga pala guys, bago kayo magkabit, ensure nyo na nakakabit ng mga to, na hindi loose. I-check nyo din, double check nyo na rin para safety na rin sa inyong sasakyan. Yan, so ikakabit na natin. Mahirap pang mag-iisa. So I suggest na may katulong kayo dito. Open natin. Okay.
So yan guys, naikabit na natin yung ating seat cover. Tapos para ma-ensure nyo na uh, tama yung nilagay nyo, hilahin nyo lang. Yan. At kung hindi nyo mahila, it means na maayos ang inyong pagkakabit ng inyong back seat. Yan guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.